Hello mga katets. Mayroon po tayong i-deliver ngayon na tatlong mini single antenna, no? At yung i-deliveran po natin ay mga iba't ibang lugar po, no? For example, ito ay ni Ani Dinero, no? From Nara Avenue, Poblacion, Bayugan City. So ito po yung mini single na in-order po niya. So i-try po natin. Ito po yung ating mga collection gold at ito po yung ating watch, no? So ito. Yan.
Ay ko.
Yan.
Grabe mi today daghan amigas. Ale.
Yan. Yan, umiikot siya kasi natapat na po natin, no? So lalo na lumalakas kapag nasa natapakan na po natin.
That's my favorite. That's my favorite.
So ito kang Ani. So ito naman
Oh no, no, no.
kang John Nicole Div, no? Cañete. So ito from Central Lemente Village, Mati, Davao Oriental, no? So ito po yung mini single antenna. I-try po natin. Yan. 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 Kapag itapat na po natin, ay kusang umiikot, no? Lalo na kapag nasa o natapakan na po natin, o di ba kaya na nasa ilalim na po, no? Ito. Ito kang John Nicole Dib. So, ito naman kang Ever, no? Paharon. So ito po, no? Daang Kampo, Magsaysay, Lanao del Norte. So ito. Try po natin.
Uy, ilab ay mo kaga nang hanap ya. Uy.
Kasi mananaki man eh, amigas man eh.
Unsan din na?
Yan.
Ha?
Yan. So gagana pareho.
It's not my flower, that's amigas.
Yan.
Yes. That's your
Yan. Tapat po natin kung iikot ba.
pwede ko mag-swimming.
Yan, umikot. At tapakan po natin.
So yan po yung ating i-deliver po ngayong araw. Tatlong mini single antenna, no? So yan na po mga katets. Sana sa baguhan po sa aking YouTube channel at sa Facebook, palikon niyo og follow og share. Og sa kuan sa YouTube, palihog og subscribe sa bagong mga followers po natin, no? So maraming salamat po sa inyo. Mayong hapon kanatong tanan.